Magandang buhay, mga kapatid! Nakakita na ba kayo ng lechon na walang katawan? Ngayong araw ay maglilechon po kami ng apat na ulo ng baboy. Ito po ay sobra ng hinaing namin para sa Thanksgiving ng aming simbahan. Pinagdikit namin ang dalawang ulo, kaya naging dalawa na lang ang apat na baboy. So ganito po ang ginawa namin. Tulong-tulong po kami ng aming mga miyembro ng simbahan para gawin ang paglilechon ng baboy. Wala talagang mahirap na trabaho kapag pinagtulong-tulungan. So ganito po ang ginawa namin sa aming lechon. Pinagkabit namin ang tigdadalawang ulo para madali po siyang iikotin.
No, apat na mukha oh, pinag-isa. Oh, yan oh. Hindi namin talaga alam kung paano to ano, lumaki kasi oh, parang walang katawan. Puro mukha. <laughs> Ayan, sir. Yan. Pag mag-order kayo, tawag lang kayo dito yung operator. <laughs> Yung lechon operator talaga. Ayan oh, yan, yung dalawang yan. Sila yung may pakana nito, guys. Ayan, oh, pagka the best. Tunay yan ha, real yan. Hindi yan ano, hindi yan manikin. <laughs> Hindi yan manikin, oh. Wala na yan. Yan, pag mag-order kayo guys, mura lang to.
Pila entrance ako eh?
Mura lang to.
Pila entrance rin?
Yan. Yeah. Yee.
Na.
Yan,
Ayun.
So, watch up, watch up guys! Luto na po ang aming lechon. Ito po yung apat na ulo ng baboy na pinagkabit namin at nagawang dalawa na lang. So ayan guys, malutong na malutong ang aming lechong ulo ng baboy. So pagsasaluhan namin sa aming family day. Thank you for watching my video guys and subscribe for more.